Magandang araw po sa lahat. Ngayong araw ay pag-aaralan po natin ang resulta ng pananakop ng mga Amerikano sa kalagayang pangkalusugan. Maraming pagbabago ang naganap sa Pilipinas sa ilalim ng pananakop ng mga Amerikano. Kahit naghirap tayo sa ilalim ng kanilang pamamahala, marami rin silang naitulong sa atin. Isa na rito ay ang pagbabago sa lipunan. Kalagayang pangkalusugan. Isang malaking suliranin sa panahon ng mga Amerikano ang paglitaw ng kolera at bulutong sa Maynila at iba pang karatig pook. Nagpatupad ng iba't ibang paraan ang mga kawani ng kalusugan upang hindi ito kumalat. Binantayan ang mga lugar na apektado at inihiwalay o ihiniwalay ang mga taong may kolera. Ibinabad sa isang solusyon na may asidong carbolic ang mga damit at iba pang personal na gamit. Ipinatapon din ang mga pagkaing nakahanda sa mga lugar na apektado. Sinunog ang mga bahay at agad nagsaboy ng disinfectant ang ilang bumbero para hindi kumalat ang sakit. Nagpalabas din ang mga Amerikano ng mga pamphlet at iba pang impormasyon kung paano maiwasan ang iba't ibang sakit. May mga panuntunan din sa pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran at kalusugan. Bahagi rin ng programang pangkalusugan ng mga Amerikano ang pagpapatayo ng klinika, pagamutan at sentrong pangkalusugan sa iba't ibang panig ng bansa. Isa sa mga ipinapatayong ospital ng mga Amerikano ang Philippine General Hospital na binuksan sa publiko noong 1910. Dahil sa mga programang ito, lumiit ang bilang ng mga namamatay. May mga gawain at programang pangkalusugan na ipinapatupad sa panahon ng mga Amerikano tulad ng mga sumusunod. Una, nagpatupad ng iba't ibang paraan ang mga kawani ng kalusugan upang maiwasan ang pagkalat ng sakit na kolera. Pangalawa, binantayan ang mga apektadong pook at inihiwalay ang mga taong may sakit sa kolera. Pangatlo, nagpalabas ang mga Amerikano ng pamphlet at iba pang impormasyon kung paano maiwasan ang sakit. Maraming salamat po.